So, yan guys. Yan po yung ating lalakaran. Grabe. Baha. So, yan mga naglalakad. Yan yung bangka. Agoy! <laughs> Aga uwi. Lakad naman. Oo. Nakakatakot guys. Shout out, shout out.
Boss, galing kayong tulay, boss? Kamon nyo?
Two.
Init lang, boss.
Naku, mababasa ang ating tatlong mag-anak nito. Hello. Tingnan nyo guys. Grabing baha. Resulta ng walang tigil sa pag-ulan sa paparating na apat na bagyo. Bagyo! Ayan na. Shout out sa isang milyong viewers. Yan guys. Yo. Binuhat na ang bisikleta. Sa sitwasyon ngayon, bisikleta na ang isinasakay. Yan guys. Nararamdaman ko ng lamig. <laughs> Uy. Ah. Ayan nyo guys, oh.
First time pa muna natin.
Yan. Lamig. Ah. Hanggang, hanggang bewang na. <laughs> Hanggang bewang na ang tubig. Ayan na, guys. Pwede na mag-swimming. Hello. <laughs> Ayan na. Oh. Guys. Ayan o. Ayan yung hugasan na. Hello, Philippines! Mabuhay! <laughs> So, ayan po. Uh. Kumusta kayo dyan? Sa bahay-bahay. Lumalangoy na po tayo dito sa labas ng bahay. Ay. Sa Muñoz te. Muñoz. Papuntang Muñoz. Ah. Hello! Shout out! <laughs> Oh, di si ate. Enjoy lang kahit baha.
Boss, pasigaw.
Shout out, boss.
Caloocan lang, malakas.
<laughs> Lakad lang. Oh my God. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Ayan guys, isa to sa experience. Huli ko na experience ito nung Ondoy. Yeah. Talaga. Naulit-ulit. After ng Ondoy, ito na ulit experience natin. O, yan si Kuya. Ingat Kuya. Nanunulay. Ayan. Yan. So, hindi na natin kailangan pumunta ng Boracay. Ha. Hello! Shout out Idol Julio four. Yan. Hindi na tayo kailangan pumunta ng Boracay.
Baka lumubot ka lang may ilog yan.
Gedli-gedli lang tayo. Hi, boss! <laughs> Oh, yan, di ba? Ang dami namin.
Ay, balote, Loy!
<laughs> Yeah, shout out, boss. Yan. Ang dami namin. Oh, para na kami rito mga butete. Butete. Ayan, guys. Oh.
Wala ko bigla nakabike ka.
Yan, swimming, swimming. Yan, guys. Oh, di ba? Itong tina- tinatahak natin ay mula Balintawak C W hanggang Muñoz, guys. Hanggang doon yung baha. Wala tayong choice. Tayo makasakay ng bus. Yan.
Nag-vlog kayo ya?
Hello, shout out.
Hi po.
<laughs> Oh, yan si ate.
Shout out po. Anong pangalan mo ya?
Efren.
April?
Oo.
Ano apelyido?
Moncayo.
Moncayo.
Oh, hello, shout out ate.
Hi po.
Yan si ate, oh, di ba?
Mangkayo ya?
Nag-enjoy. Thank you. Yan si ate. <laughs> Shout out kuya. <laughs> Hello. Eh, mga bro. O, di ba? Yan, kuya. <laughs> Enjoy lang sa paglakad. <laughs> Ay. Oh my God. <laughs> Pag lang tayo mataob, sira ang cellphone talaga. Grabe, oh. <laughs> Yan, yan, oh. May stoplight. Ay, kailangan pa mag-stop. Hello, ate. Kumusta? <laughs> Enjoy.
Sama mo ko sa vlog ko, kuya.
<laughs> Enjoy. <laughs> Oh. Ay, ito yung ano, blessings. Rain blessings. Ayan. Yan. Isa sa experience natin, guys. Tingnan nyo ang baha. Kung hanggang saan na, oh. Yeah. Grabe. Isipin nyo na lang, naglalakad dito yung isang five flat. Kung hanggang saan yung baha. Kasi na kuya, mga ano eh. five five, five six. Ayan, kuya, galing trabaho. Ay, guys. Ah. Yan. Uy, naanod tayo, guys. Buti na lang, walang dumadaan na, wala nakakatawid ang sakit, kundi dala tayo. Lumalakas ang uh, uy, uy, tumba.
Ay, dyan. Ay. Medyo malakas yung agos. Lumalakas sa agos ah. Aroy. <laughs> Parang lasing na tayo nito. <laughs>
Tama ni mama yan.
Ay. Ay, Diyos ko Lord. Nagkakaagos na. Huwag sana matumba. Ah. Yan. Walang makakapitan. <laughs>
Maganda sana kung walang U-turn.
Oo.
Nakalikot sa
<laughs> Eh, si tatay, yan yung tumatawid sa gate. <laughs> Ayan, lumusong din kasi putol. Putol. Putol yung kanyang tawiran. Yung choice din. Ayan. Choice. Ay, ay, ay. Yan, dito yan sa Muñoz, pre. Muñoz. Walang biyahe. Pahupain muna to para magka- mayroon dumaang bus. Ayan, o, Balintawak, Balintawak bound to Muñoz. Yo! Oh my G. Ay, ay, ay. Ayan. Dami nami. Guys. Medyo malapit-lapit na tayo sa ibabaw. Medyo malapit na ang babaw. Mababaw. Ayan. Na si tatay. Hindi siya nakaligtas sa paglusong. Dapat dito siya dadaan. Putol doon. Ayan, dinire-diretso niya. May U-turn kasi. Kaya naputol. Yes. Hmm? Oh, guys. Ah. Siguro lakarin natin ito hanggang ano. Kasi hindi pa rin makakadaan yung sasakyan. Sana may masakyan sa Muñoz. Putol na eh.
Ito, ito walang manual to. Mababasa.
Ah. Guys. Hello. Ayan sila, mag-start pa lang sila sa malalim. Kami papunta na sa ibabaw. Sa mababaw-babaw. Ayan. Yung. Ah, ah, oh, oh, oh. Focus, focus para di matumba. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys. Walang tumatawid sa kabila. Kasi andun yung ano eh, doon galing ang tubig. Buti na lang meron ng salbabida. Salbabida. Ah. Oh, ay, lakas ang alon. Ay, sa sarap na kuya maligo. <laughs> Ah. Dahan-dahan. Hmm. Lakas ang alon. Kaya matangay. Ayan. Ah. Hindi natin kita ang daan kasi.
Oy! Hello, vlog!
Hello.
Hello, vlog!
<laughs> Shout out.
Kuya, kuya, pa-shoutout!
Shout out, boss.
Shoutout sa mama ko!
Yo. <laughs> Hello. <laughs> Guys, so di ba? <laughs> Ah. Grabe.
Titingnan natin guys, so layo na nilakad natin. So, lumakad na tayo na almost ano na, thirty minutes. <laughs> Hello.
Sabi ko sa'yo, ate, dalhin mo.
<laughs> Ay. Hoy. Hoy, huwag yan. Why? Why? Hoy, hoy. Ah, malakas. Malakas yung harang. Mahangin pa. Oh my goodness. Uh. Hanggang Muñoz nga. Guys. Oh my G. Ligo na lang to pagka uwi sa bahay. Eh, alam ko nga talaga sa tapat to. Ah. Ayan. Malakas alon. Agos. Agos. Malakas. <coughs> Guys, malakas daw ang agos dito banda. Kuya, hada. Yun. Yan, kuya. Hello, shout out. Ah. Yan, boss. Ay, nako. Ayun, ang ganda ng baha, guys. Guys. Ah. Pag mahina ang tuhod talaga, wala na. Kaganapan dito sa Balintawak hanggang Muñoz. Ay. Hello, boss. Shout out.
Malalim doon?
<laughs> Malalim.
Yo.
Oh. Grabe. So, medyo malapit-lapit na tayo sa mababaw-babaw. Yan.
Nako.
Susunduin ko po yung kapatid ko na stranded po kasi dyan.
Ayun. Hello, boss. Shout out. Shout out. Ah. Shout out sa inyong lahat. Ayan. <laughs> Di makasisid. Hindi tayo marunong lumangoy. Ikaw talaga, boss. Oh. Ay, grabe. Malapit na tayo makaalis. Yan. Kuya, mag-start pa lang sina kuya. Yan. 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 Sila mag-start pa lang sila sa palalim. Ingat kayo. Ay. Sabi na, ito yung nakikita ko kanina sa ano eh. Floor center. Sa I
Kasi kuya, nakapag-vlog.
yes. <laughs> Tuloy lang ang agos. Agos. Ha?
Grabe mga daanan ng tawag ko na.
Saan? Naku tay, putol yung tawiran dyan.
Oo, baka mapasayang bike ko eh.
<laughs> Bababa ka rin. Eh, ay, anulay sila. Mamaya, bababa rin kayo dun sa ano, sa U-turn.
Eh, malalim pa rin.
<laughs> Oo. Eh, yung iba dumadaan dito, yan. Pero pagdating sa U-turn, bababa na sila. Basa pa rin. Kasi putol. Eh.
Malalim siya. My God!
Hello, mag-start pa lang kayo, Nay. <laughs> Yan, so sila mag-start pa lang sila sa malalim. Tayo pa ibabaw na. Ayan. Paubos na ang ating load.
Buwag na, walang kahit ka.
Okay.
So, tingnan nyo guys, oh. Yan, stranded yung ano, jeep papunta sa ano, Balintawak. Mga sasakyan. Lapit na ako. Ah. Ah, si kuya. Nag-swimming na. <laughs> Magandang exercise yan, sir.
Dahan-dahan.
<laughs> Sir. Ay. Hello.
Ay, real?
Yes. Ah. Baba ka na, te. Hindi ka makaligtas sa baha. <laughs>
Nakakatawid, Brad.
Ha? Ah, bababa ka rin.
Nakakatawid.
Kasi putol dun eh. May U-turn. Oo.
Doon sa U-turn doon.
Oo. Putol. Putol yung ganyan.
Lalim.
Lalim. Hanggang dito. Oo. Oh, yan guys, oh. Ah. Oh, dyan na nagsimula. Ay, thanks God. Nakaandon. Oh, ayan, bus. Ayan, stranded na.
Yan. Maganda. Para sumakit tuhod ko ah. Kasi pobre sila. Dahil simula yun sa loob ng sasakyan. Mga sasakyan. Huh! Ayan. Ayan. Ayan guys. Eto, saan kaya to pupunta pa rin ng ano? Balintawak, baha. <laughs> Takot siya eh. Oh, ayan guys, ito medyo maluwag na. Diyan kahabaan ng ano, stranded. So nakatawid tayo. Ang problema, wala naman tayo masakyan. So lakad na naman tayo hanggang doon. Quezon Avenue pwede na. Kaya doon sa ano, sa Trinoma. Ayan guys. Yan. Hanggang dito na ang ating live. Maraming maraming salamat sa pagsama guys. Shout out sa inyo lahat. God bless at ingat. Yeah. Hello.